Malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mungkahi ni San Miguel Corporation President at C E O Ramon Ang na magsagawa ng malawakang paglilinis at paghukay ng burak sa mga daluyan ng tubig sa Metro Manila upang mabawasan ang paulit-ulit na pagbaha sa rehiyon. Sa kabila nito, iginiit ng Pangulo na hindi magiging sapat ang hakbang na ito kung hindi rin aaksyonan ng mga lokal na pamahalaan ang patuloy na suliranin sa basura. Anya, dapat sabayan ng maayos at epektibong waste management mula sa mga L G U ang anumang proyekto ng desilting. Ipinanukala ni Ang na isakatuparan ang proyekto ng hindi gumagastos ang pamahalaan o ang publiko, bagay na pinuri ng Pangulo. Binigyang diin pa ng Pangulo na walang saysay ang paglilinis sa mga ilog at estero kung patuloy pa rin ang problema sa basura. Ibinahagi rin niya na may isinusulong na proyekto para sa pagtatayo ng waste-to-energy facility sa Maynila at iba pang lungsod bilang mas pangmatagalang solusyon. Dagdag pa niya, hindi na bago sa mga kilalang negosyante o taipan ng bansa ang tumulong sa mga proyekto ng gobyerno.